Pinagpaliban muna ng ilang linggo ang repatriation ng mga Pinoy na naipit sa gulo sa Lebanon dahil sa girian ng Israel at Hezbollah.
Lubhang delikado pa kasi ang pag-alis doon dahil sa patuloy na bakbakan.
Ang mga Pinoy naman sa Lebanon nagtayo na ng evacuation center sa Beirut para sa mga lilikas na kababayan. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid.
Kaliwa't kanang pagsabog ang nararanasan sa Beirut, Lebanon sa gitna ng matindi pa ring bakbakan sa pagitan ng Israeli forces at grupong Hezbollah. Kabilang sa naiipit sa gulo na yan ang ilan nating kababayan. Nakataas pa rin nga sa Alert Level three sa Lebanon. Ibig sabihin, ipinatutupad pa rin ang voluntary repatriation. Nagtayo na ng evacuation center ang Filipino community sa Beirut.
One of the pick-up point is Tres Marias office, yung sa amin, uh, igagat, it can uh, hold un- up to one hundred.
Magkakaroon na sana ng repatriation flight nitong October two at four para sa tatlumpu't isang Pinoy pero kanselado ito dahil pa rin sa gyera. Posibleng sa mga huling linggo na ito ng Oktubre matuloy.
We'll just surmise that there are some Hezbollah uh, followers hiding now in other uh, in other areas, and uh, well, uh, ganun pa rin. Uh, there there's still some reports of strikes in southern Lebanon and and in the Bekaa Valley. Uh, ongoing pa rin po.
Sa ilang bahagi ng Beirut, pahirapan na rin umano ang supply ng kuryente.
Kasi the the government cannot supply uh, adequate uh, of electricity. At the most, they can supply thirty minutes to one hour. So you will have to rely on genera- uh, on generators uh, and uh, other services supplied by uh, private, ano, private sources.
Sa impormasyong nakuha ng News five, isandaan at sampu na Pilipino ang ire-repatriate ng Overseas Workers Welfare Administration. As of October six, nananatili sa one thousand five hundred forty-four ang mga Pilipinong nagpalista sa repatriation program ng pamahalaan. Tingin kasi ng Department of Foreign Affairs, bukod sa hindi maiwan ng karamihan ng mga Pinoy ang kanilang trabaho, may mga lugar na hindi naman daw apektado ng gyera.
Even in Beirut, the capital, you only have one neighborhood na tinitira ng Hezbollah. It's like one barangay in Parañaque, Barangay San Isidro in Parañaque, and then you think the whole Metro Manila tinitira. So parang hindi naman ganun yata yon.
Nasa eleven thousand ang bilang ng mga Pilipino sa Lebanon na karamihay mga domestic worker. Nagbabalita mula sa frontline, Rainiel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.